Mga kababayan, ihahatid ko po sa inyo itong pinakasariwang balita. No? Alam niyo po ba na sumulat na po ang Malacañang sa COMELEC upang hingin nga daw yung kanilang comment hinggil dito sa ating pinag-uusapan na B S K E, no, sa pagpapalawig ng termino ng mga barangay officials. Ayan po ang ating ipakikita sa inyo at pag-uusapan.
Parliamentary election, tsaka siyempre yung uh, uh, sumulat na rin sa atin, may natanggap din tayong sulat mula sa Palasyo ng Malacañang. Uh, pino-forward sa atin yung mismong panukalang batas tungkol sa pagpapa-extend ng termino ng uh, barangay at sangguniang kabataan, kasama na rin yung mismong uh, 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 humihingi sa amin sa komisyon ng comment, anong masasabi ng COMELEC tungkol sa panukalang batas na yan. Katatanggap lang namin kanina at ngayong hapon, ipapadala rin natin kaagad yung uh, kasagutan o response ng Commission on Election.
Ayan po mga kabayan, narinig po ninyo yung sinabi mismo ni uh, Chairman Garcia, no? Chairman ng COMELEC. Sumulat po ang Malacañang sa kanila mismo upang hingin yung kanilang uh, opinion or comment. No? Ibig sabihin, eh, pinag-aaralan pong mabuti ni P B B M yung kanyang magiging desisyon. Kita nyo naman, eh, uh, humingi siya ng uh, tulong, kumbaga, kumbaga eh, para magkaroon siya ng ideya kung uh, dapat bang uh, kanyang pipirmahan na ito or ibibito. Eh, dapat po yun kasi nga eh, hindi ka dapat na basta-basta magdidesisyon dito bilang presidente. Pero nga nung nakaraan, eh, umugong yung uh, balita na oo nga natanggap na. No? Pero ang sabi ay pipirmahan. Pero ngayon, ito, uh, hindi agad uh, nagdesisyon ang presidente na pirmahan agad. Kailangan niya rito ng mga payo eh, kumbaga mga legal advices, no? Para nang sa ganun ay uh, kung sakali magkaroon siya ng desisyon, eh hindi siya masisisi. Ang mangyayari kasi dito eh, eh baka ituring na naman na unconstitutional katulad nung nakaraan na B S K E, yung naganap na B S K E twenty twenty-three ay tinuring ng S C na unconstitutional, hindi na ayon sa batas. Pero ang sinasabi natin this time, itong uh, panukalang batas na ito ay uh, pagsasaayos. Kasi uh, tinawag nila itong uh, term setting bill, uh, pinospone, pero sinaayos yung magiging termino ng mga barangay officials. Ito po nga interview ni Chairman Garcia ay kahapon eh. Sabi din niya, eh, Magpapadala din agad sila ng uh, reply sa Malacanang kung ano yung ano yung kanilang magiging uh, advice sa presidente. No, siguro dalawa lang yan ang sasabihin ng uh, COMELEC. Siyempre, pwedeng sabihin ng COMELEC, Sir, Mister President, pwede nyo na pong uh, pirmahan yan na sa gano'n na maging maayos na po or matuldukan itong usapin ng B S K. Or, sir, ibito po ninyo yan. Kaya lang kasi kung ibibito, no, uh, ma magastos na naman ito eh, malaking proseso na naman ito eh. Pag binito yan, back to zero yan. Kasi tapos na po ang nineteenth Congress. So, ibig sabihin, tutuloy yan sa twentieth Congress, sa July twenty-eight, kung saan doon din gaganapin yung SONA ng presidente. No? So, pag nag-back to zero yan, uulitin na naman yung proseso ng mga Kongreso at uh, Senate. Kung ano yung ginawa nila nung uh, sa nineteenth Congress, gano'n na naman yun. So, magiging, uh, kung ipupush pa rin ito ng Kongreso at Senado dahil yun ang kanilang kagustuhan, eh, aksaya na naman po kung ano-anong uh, uh, pag-uusapan na naman, mga agreement. Diba? So, kung isipin nyo ng presidente, sayang na naman uh, mag-aaksaya ng pondo. So, this time, baka, baka pirmahan eh. Diba? Hindi ko naman sinasabing yun, baka lang or hindi. So, kayo, ano sa tingin nyo, iyon kayo ng opinion pa rin dito kung pipirmahan ba yan ng presidente or hindi, dahil humingi na rin sila ng advice sa COMELEC eh. At hindi rin natin alam kung ano magiging advice nito. Pero isa sa dalawang yon, yung possibilities. Pirmahan mo, sir, or ibito mo, sir. Lapse into law, parang hindi mo na natin pag-uusapan yan. No? So, ayan ang ating update ngayon, pinakasariwang balita. At uh, siyempre, maidagdag ko lang, no, mga kababayan, hindi lang sa COMELEC hihingi ng uh, advice or comment ito si P B B M. Meron din yung mga advisors. Siyempre, presidente yan, may mga advisors ng mga abogado yan. At hindi lang mismo, pati sa kanya mismong pamilya, hihingi ng opinion. Diba? Sa kanyang kapatid na si Imee. No, bukod sa kanilang, uh, oo, bukod, meron silang uh, magkaibang trabaho. Siyempre, wala yung personalan, no? Trabaho lang, pero hihingi yan ng opinion. Baka sabihin ni Imee, ikaw naman tol, eh, eh gusto ko nga nga ma-postpone. So, pagbigyan mo na, pwede rin ganon. No? So, pipirmahan. Titimbangin niya kung alin yung matimbang dito. At siyempre, eh, titingnan niya pa rin, no, kung ito ba ay aking pipirmahan, baka ituring na naman ng S C na unconstitutional. Di ba? Pero narinig naman niya yung mga senador, eh, i-review lang natin na hindi na ituturing ng uh, unconstitutional ito kasi pagkat inasaayos na natin. So, inulit lang natin para maintindihan po ninyo yung ating mga opinion at kasi nga yung posibilidad na mangyayari dito. Dahil inaabangan din natin yan. Eh. Lahat nag-aabang. Okay, so sa mga bago dito, uh, share ang video and subscribe. Update ulit tayo. God bless po.
You're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it.